Referee na si J T Orr posibleng maban mag-officiate sa laban ng Lakers sa playoffs at Lakers lock na ang third spot sa West. Pero bago yan, na-secured na nga ng Los Angeles Lakers ang kanilang ikatlong pwesto sa Western Conference matapos ang isang dominanteng panalo kontra sa Houston Rockets sa score na one hundred forty to one hundred nine. Pinangunahan ni Luka Dončić ang Lakers sa kanyang impresibong performance na may thirty-nine points, eight rebounds at seven assists, kabilang na ang limang matagumpay na three-pointers. Kitang-kita ang kumpiyansa ni Dončić sa bawat tira na siyang nagbigay ng maagang momentum para sa koponan. Hindi rin nagpahuli si Austin Reaves na nag-ambag ng twenty-three points, seven rebounds at three assists. May kasama rin itong tatlong three-pointers na lalong nagpalalim sa opensa ng Lakers. Samantala, si Lebron James ay mayroong fourteen points, four rebounds at eight assists sa loob lamang ng twenty-two minutes na paglalaro. Kitang-kita na pinipili na ng coaching staff na limitahan ang minuto ni LeBron upang mapanatili siyang fresh para sa paparating na playoffs. Maganda rin ang ipinakitang laro ni Rui Hachimura na gumawa ng sixteen points habang si Dorian Finney-Smith ay nagpakitang gilas mula sa bench na may eighteen points at gumawa ng six three-pointers sa buong laro. Malaki ang naging ambag ng kanilang bench scoring sa panalong ito. Dahil sa tagumpay na ito, opisyal nang nalock ng Lakers ang kanilang ikatlong pwesto sa West. Ayon sa ilang ulat, inaasahang ipapahinga na ng Lakers ang kanilang mga core players sa huling laro nila ngayong regular season laban sa Portland Trail Blazers. Layunin nitong maiwasan ang anumang posibleng injury habang naghahanda na ang buong koponan para sa mas matinding laban sa playoffs. Asahan na ng mga fans ang mas intense na performance ng Lakers sa postseason. Samantala, nakarma naman ang N B A official na si J T Orr matapos na mangyari ang maling tawag nito sa laban ng Lakers at O K C. Ayon sa mga balita, posibleng iba ng referee sa playoffs sa laban ng Lakers at ay assign ito sa ibang laro ng playoffs dahil nga sa nangyari na kontrobersyal ang naging laban kamakailan ng Los Angeles Lakers laban sa Oklahoma City Thunder matapos ma-eject sa laro ang superstar na si Luka Dončić dahil sa desisyong tinawag ng referee na si J T Orr. Nangyari ito matapos makipag-trash talk si Luka sa isang fan ng O K C na nakaupo sa courtside. Ayon sa mga ulat, nagbitaw lamang si Luka ng ilang salita bilang sagot sa pambubuli ng fan, pero agad itong binigyan ng technical foul ni J T Orr. Dahil ito na ang pangalawang technical foul ni Luka sa nasabing laro, automatic siyang na-eject. Sa kabila ng magandang ipinapakita ni Luka buong game, napilitan siyang lumabas ng court dahilan upang humina ang opensa ng Lakers. Malaki ang naging epekto nito sa resulta ng laban at tuluyang nanalo ang O K C. Umani ng matinding batikos ang referee mula sa mga fans ng Lakers at maging sa social media ay kumalat ang mga komento laban sa naging tawag ni J T Orr. Dahil sa ingay ng issue, agad itong sinuri ng N B A. Lumabas sa investigasyon ng liga na hindi naman dapat matawagan ng technical foul si Luka sa insidenteng iyon. Sa huli, binawi ng N B A ang nasabing technical, ngunit huli na ang lahat dahil natalo na ang Lakers. Marami ang nanawagan na bigyan ng parusa si J T Orr at may ilan pang nagsabing sinira ng referee ang magandang laban. Maging si Luka ay nagulat sa kanyang pagka-eject at sinabing hindi siya kailanman na-eject dahil lang sa pakikipag-usap sa fan. Sa post-game interview, sinabi din ni LeBron na tila pinersonal daw ng mga referee si Luka. Sa nangyaring ito, muling nabuhay ang usapin tungkol sa kalidad ng officiating sa N B A. Sa